Naman ni M I L F Chief Negotiator Mohagher Iqbal na hindi silang nagtanggal ng mga parte ng mga baril ng mga miyembro ng P N P S A F na kamakailan ay binalik sa mga opisyal ng P N P. Ayon kay Iqbal, posibleng nanggaling ang mga sira ng baril sa bakbakan. Tiniyak naman niyang hindi itong una at huling pagsasauli ng baril na gagawin ng M I L F. Sakali raw mayroon pa silang makuha, ibabalik na nila ito agad sa gobyerno. Sa kabuuan, nasa dalawampu't pitong milyong piso ang halaga ng armas at special tactical equipment na nakuha mula sa mga napatay na miyembro ng S A F. Nananawagan naman ng ilang peace advocates mula sa iba't ibang bansa na ipasa at ipatupad ang Bangsamoro Basic Law o B B L. Ayon sa Joan Kroc Institute for Peace and Justice ng University of San Diego sa Amerika, mas malaking gulo ang magiging kapalit kung di maipapasa ang B B L. Posible raw itong maging sanhi pa ng terorismo. Mahalaga raw na matuloy ang B B L dahil marami ang umaasang ito ang magbibigay ng kapayapaan sa Mindanao. Pero para kay dating M I L F spokesperson Eid Kabalu, uns-, unconstitutional ang B B L. Labag daw kasi ito sa bahagi ng konstitusyon na bumuo sa A R M M. Nananawagan naman si Kabalu sa pagkakaroon ng bagong sistema sa pamamagitan ng binuo nilang Bangsamoro Transformation Council na layong magtakda ng mga reformang kinakailangan sa Mindanao. Nauna nang sinabi ng, ah, government at M I L F Peace Panel na sang-ayon sa saligang batas ang B B L at malaking hakbang ito tungo sa pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao.